Kung sino pa ang tinuturing mong kaibigan, ay siya rin pala ang sasaksak sa'yo patalikod.
Ano-ano ay tinaga itong biktima. Nakatakbo po, sir, yung biktima sa around mga 500 meters, subalit naabutan po ito ng suspek kaya pinagtataga po ito ulit.
Yun nga eh, medyo masakit kasi hindi naman sila magkaaway. Kaya yun nga ay pinagtataka namin bakit umabot sa punto na brutal pa yung pag-ano.
Ano sinapit ng biktima? Sino ang nasa likod nito at ano ang naging motibo sa krimen? Ako si Nomer Corporal at ito ang LAMBAT. Isang kagimbal-gimbal na pangyari ang bumalot ng takot sa mga residente ng isang barangay sa bayan ng Bula, Camarines Sur. Isang lalaki umano ang walang awang pinagtataga hanggang sa malagutan siya ng hininga. Ang biktima, tadtad ng sugat sa ulo at katawan. Ang masaklap pa, pinutulan din siya ng kanang kamay. Paano sinapit ng biktima ang malagim na pagpatay? Sino ang nasa likod at ano ang naging motibo sa krimen? Samahan niyo kong alamin ang buong katotohanan sa likod ng karumaldumal na pagpatay. Magandang hapon. Ako, si Nomer Corporal at ito ang LAMBAT. Ano sinapit ng biktima? Sino ang nasa likod nito at ano ang naging motibo sa krimen? Ako si Nomer Corporal at ito ang LAMBAT. Hapon ng ika-19 ng Pebrero taong kasalukuyan, isang report ang natanggap ng Bula PNP patungkol sa nangyaring pananaga sa Zone 4A Barangay Kasugad. Ang mga tauhan ng PNP agad namang rumesponde sa lugar. Pagdating nila sa crime scene ay nadatnan nila ang biktima na duguan at wala na ring malay. Agad din nilang dinala sa pinakamalapit na ospital ang biktima, subalit hindi na siya umabot ng buhay.
Yung tama po ng biktima ay sa kamay, naputol po yung kamay niya, buti nga po nahanap pa, and halos maputol po yung leeg. Tapos may tama rin po sa likod, sa tuhod, sa tiyan, yun po yung mga tama ng ating biktima.
So, ibig sabihin, sir, brutal talaga pagpatay nitong ng...
Yes po.
Sa impormasyon na nakuha ng Bula PNP, nakilala ang biktima na si Chris, 33 taong gulang, may asawa't anak at residente sa lugar.
Ayon sa inisyal na investigasyon ng PNP, mag-isang nakatayo ang biktima nang bigla na lang siyang lapitan ng suspect at pagtatagain sa iba't ibang bahagi ng katawan at maging sa ulo. Ito rin ang naging dahilan ng pagkaputol ng kanang kamay ng biktima.
Nang walang ano-ano ay tinaga itong biktima. Nakatakbo po, sir, yung biktima sa around mga 500 meters, subalit naabutan po ito ng suspek kaya pinagtataga pa po ito ulit.
Agad naman na nagsagawa ng hot pursuit operation ang pulisya laban sa itinuturong suspect na itago rin natin sa pangalang Jay, 43 years old, may asawa at isang magsasaka sa nasabing lugar. Matapos ang ilang oras, kasama ang ilang opisyalis ng barangay, ay nalambat na si alias Jay sa bulubunduking bahagi ng naturang lugar. Kasabay sa paghuli sa kanya ay ang pagkakarecover din ng itak na ginamit nito sa pagpatay kay Chris.
Nadakip po yung suspek sa hot pursuit operation na ginawa po ng ating kapulisan at positively identified po ng mga witnesses nandun po. 22 cm po ang haba ng itak from tip to kawakan ng itak.
Pare, si Jake. Jake, sumama ka sa amin.
Pinuntahan din ng Lambat Team ng Tabang Ora Mismo ang Barangay Kasugad.
Malapit lang kung kailangan
Ayon kay Kapitana Marisa Pavia, laking gulat din nila sa pangyari dahil wala namang record sa kanilang barangay at wala ring kaaway ang biktimang si Chris.
kasama doon sa kapatid niya na hindi ang objective kumbaga ng barangay is to comfort na ang family is maayos.
Mm.
Dagdag pa ni Kapitana ay matalik na magkaibigan ang biktima at ang suspect.
So, magpipinsan lang sila doon. Kasi actually, kamag-anak ko sila pareho.
Hmm.
Kaya so, since then, wala naman akong, kasi doon din ako sa bandang doon lumaki. So, wala naman akong nakitang away ng both family, lalong-lalo na nung both parties, nung victim saka si suspect.
Suspect.
So, wala naman silang iringan, wala namang kumbagang ano. So, di ko yun nga eh, medyo masakit kasi hindi naman sila magkaaway.
Mm.
Kaya, yun nga yung pinagtataka namin, bakit umabot sa punto na umabot sa ganun at brutal pa yung pag ano, brutal ka brutal pa.
Mm. Opo. Itong suspect natin, ma'am, kamusta ang record nito? May base sa pagtatanong natin, investigation.
Ang record niya dito, yung una sa pamilya, sa asawa, sa anak, yung sustento. So, ang record niya dito is galing from MSWD, binaba dito sa barangay para hanapin nga si Jake na abisuhan ng barangay na mai-comply yung sustento dun sa pamilya kasi lumalaki na yung mga bata. Tapos, yung pangalawang record niya dito is yung, yun nga, yung pananakit niya dun sa kapatid niya.
Isang revelasyon naman ang ibinahagi sa lambat ni Kapitana Pavia na kailang beses na umanong nakapag-asawa si alias Jay. Ngunit palagi na lang itong iniiwan. Isa kaya ito sa rason kung bakit nagawang pagbuntungan ng galit ang kanya mismong kaibigan na si Chris. At ang masaklap pa ay sa brutal na paraan niya ito ginawa.
Siguro, based sa personal kong pananaw, siguro depression and ano bang tawag doon sa isa pag na-depress ka, parang pumapasok na doon sa anxiety niya.
Hmm. Anxiety, ma'am. Mm.
Po ng mga nandun, mabait naman po itong taong ito.
Mm.
Dulot lang po siguro ng depression kasi po base po sa nandun ay may pamilya ito, tatlong pamilya ang ating suspect.
Hmm. Mm. At
Tapos di na niya nakakapiling ang kanyang mga anak.
Okay na to. Pwede na itong panggulay.
Oh, Jake, bakit ang lungkot mo?
Wala to, Chris.
Sabihin mo na.
Wala. Yung asawa ko kasi at saka yung mga anak ko. Dinala ng asawa ko, iniwanan ako.
Malas mo talaga sa pag-ibig, ano? Iniwan ka naman ng asawa mo.
Grabe ka naman, hindi naman ganon.
Hindi, joke lang. Tara, kumain tayo sa bahay.
Tara. Saan yan?
Halika. Pasok ka sa bahay.
Bahay niyo po? Ay.
Oh, nandito na ako.
Oy, Chris, nandito na pala kayo.
Kasama ko si Jake.
Hello po.
Ano ba tayo makakain dyan?
Meron, sakto. Teka lang nga, ipaghahain ko kayo.
Ay, salamat at gutom na gutom na po kami.
Ayan, tamang-tama.
Salamat pare ah. Maraming maraming salamat.
Oh, Jake! Halika rito.
Oh. Ay.
Mukha yatang pagod na pagod ka.
Oo nga eh. Grabing trabaho sa bukid.
O ito, inom ka muna ng tubig.
Ay, tamang-tama, may malamig ka pala dyan. Grabe yung pagod ko talaga. Ay. Oh, salamat. Alis na ako at marami pang trabaho doon. Pagtsatsagaan ko na habang mainit.
Ano nangyari sa'yo, Jake?
Wala, wala, wala. Wala, wala, wala.
Samantala, binigyan din ang LAMBAT Team ng pagkakataon ng Bula Municipal Police Station na makapanayam ng personal si alias Jay, kung saan aminado rin siya sa kanyang nagawang krimen.
Sir, maray na morning sa media, sir. Ako Bicol Pwede ka, sir, magadad ki ayan.
Ngunit tumanggi na itong magbigay pa ng impormasyon sa kung anong naging rason niya sa pagpatay sa kanyang tinuturing na kaibigan.
Paliwanag mo man, sir. Depensa man sa nangyari. Na ikada, sir, ang tigtuturo na suspect hindi sa panggagadan. Meron. Aminado ka, sir, na ikaw.
Yun ang kasalanan ko dahil na-aksidente ko yung anak nila.
Pero kung may
Pero maganda yung loob na pinakita nila sa akin. Kaya pinagsisisihan ko rin, sir.
Paliwanag mo man, sir.
Sa kabila ng karumal-dumal na krimen na kanyang nagawa, ay kapatawaran ang hiningi nito sa naiwang pamilya ni Chris.
Ano ito, sir, na
Inaamin ko na ako ang may kasalanan, kaya kung ano ang iniisip nila na pagbayaran ko sa ano man na paagi, tanggap ko kung anong
May gusto ka, sir, mag-sorry sa inda?
dawa magabatan na gibo ko, naghahagad ako ng sorry.
Pormal lang nasampa ng kasong pagpatay si alias Jay at nakatalaan ilipat sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP sa Camarines Sur. Samantala, ayon sa record ng barangay, ito ang unang beses na mayroong nangyaring pananaga hanggang sa malagutan ng buhay sa kanilang lugar.
Ako da sa mga kabarangay ko, sa Barangay Casiguran, sana di na maulit, sana last na to, na magkaroon tayo ng record na to.
Kaya naman paalala ng kapitana.
Sana pinapakiusap ko po na sana yung paggagamit ng mga pinagbabawal na gamot, iwasan na po natin yan. Lalo-lalo na po sa kabataan, sa mga magulang, proper guidance po sa mga anak nyo kasi nandito lang po kami kung kakailangan nyo po ng tulong.
Public po, kung may mga kakilala po kayo or sa barangay po ninyo na nakakaranas ng depression or nag-iba na po yung kanyang pag-uugali, agad pong itawag sa mga barangay officials or sa RHU para po matulungan, ma-assist po yung taong ito para di na po humantong sa ganitong klaseng karumaldumal na insidente.
Ika nga'y sabi sa kasabihan, kung sino pa ang tinuturing mong kaibigan, ay siya rin pala ang sasaksak sa'yo patalikod. Magsilbing aral sana ito sa ating lahat na huwag magtitiwala sa kung sino-sino lang. Bagkus ay maging mapanuri tayo sa ating kakaibiganin. Mas mabuti ng konti lang ang iyong kaibigan, pero sila'y tapat at totoo sa'yo. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora Mismo, ako, si Nomer Corporal, at ito ang LAMBAT.
Paano sinapit ng biktima ang malagim na pagpatay? Ano ang naging motibo sa krimen? Ang buong katotohanan sa likod ng karumal-dumal na pagpatay. At ito ang Dampa.